Okay, good evening po mga kababayan. Ito po, mayroon naman po tayong uh, balita o issue na nakakairita, nakakagalit at nakakalungkot. Ito po mga kababayan yung tungkol sa approval, pag-approve ng mga senador sa application ng isang Chinese national para maging Filipino citizen. Yes, Filipino naturali- naturalization application. So magiging magiging Pilipino na po siya with the same benefits, the same rights as the Filipinos. So ano po ang controversial dito sa bagay na ito? Ang pangalan po ng Chinese na ito ay si Lee Duan Wang. Para napanood ko ito noon sa hearing dyan sa Senado nung ini-interview siya. Dahil nga dito sa application na ito, na mayroon pa nga itong isang anak na binata na nag-apply din. Ngayon, ano ba ang ano ba ang nakakainis dito sa balitang ito? Ito po kasing si Lee Duan Wang, siya po ay nahuli na kasangkot, nasasangkot po sa mga POGO. Mga kaibigan niya, sangkot sa POGO or nag-ooperate ng POGO dyan sa Pampanga, sa Porac. So, ano ibig sabihin nito? Pwede ba na hindi rin siya? Hindi rin siya sangkot sa POGO? The fact na iisa kayo ng mundong ginagalawan at ikaw ay isang Chinese, pwede bang hindi rin siya operator ng POGO? Hindi ko po maintindihan sa mga senador natin kung bakit ganito sila mag-isip. Ang mga nag-approve po nito, siyempre, <coughs> sorry, yung mga senador natin na kilalang pro-Duterte, mga Duterte senators na pro-China, siyempre. Si Bato, si Bong Go, si Robin Padilla, at si Tolentino, Francis Tolentino. Mga kababayan, ito pong si Francis Tolentino, Di ba? Nag-apply ito kay P B B M na isali siya sa senatorial slate ni P B B M. Alam niyo mga kababayan, itong si Tolentino, traidor ito eh. Wala naman itong loyalty kahit sa kinabibilangan na partido. Patalon-talon ito eh. Wala itong loyalty kundi sa sarili lang niya. Dapat ito hindi na ito manalo eh. Nagkukunwa, plastic ito eh, plastic. Nagkukunwari ito na, kunwari, galit sa China dahil dyan sa West Philippine Sea. Ang totoo eh, tingnan mo nga, Duterte talaga yan eh. Hindi naman makapilipino yan. Palibhasa Chinese din yan eh. Tingnan mo nga ang mukha niyan, yung mata niyan. Chinese na Chinese yan. Alam mo itong mga Chinese dito sa Pilipinas, nag-adapt lang kasi ang mga iyan ng mga apelidong Pilipino. At pini, alam mo yung mga, yung mga Chinese na yan, pipili pa pati sila ng mga Spanish surnames at pipiliin nila yung mga sikat. Yung mga sikat na apelyido. Yung mga nasa high society na apelyido, hindi naman sila nagkukuha ng, ng Spanish surname na very common, kagaya ng Cruz, mga Reyes, mga Santos. Tingnan mo nga dito lang sa amin eh, ang apelyido na inadapt nung, nung dating godfather ng Bicol, Imperial. Wala namang apelidong Imperial. Inimbento lang eh. At talagang mga pangmakapangyarihan. Yan po ang napapansin ko sa mga Chinese, yung mga matatagal ng mga Filipino-Chinese na nag-adapt na ng Filipino citizenship at kumuha sila, pumipili sila mga apelidong mga alta. Kung hindi man sila kumuha ng nag-adapt ng Spanish surname, yung mga apelyido nila ng angkan nila pinagdugtong-dugtong. Kagaya ng Cojuangco. O, di ba? Ko, Huang, Ko. Pinagdugtong-dugtong. Ku, On, Ying. Et cetera, et cetera. Yan nga Gatchalian eh. Di ba si Sherwin Gatchalian? Gats. Gat, T. Li Ang. Pinagdudugtong-dugtong lang nila yan. Ni, ni <clears throat> kinocombine. Tapos Pilipino na. Ngayon, balik tayo dito sa Lee Duan Wang, Lee Duan Wang na to. Imagine, hindi ko po maintindihan mga kababayan ang, ang takbo ng utak ng mga Duterte senators na ito. Alam na natin matagal na na sila ay pro-China at talaga mga traidor sa bayan. Pero hanggang ngayon talagang pinapapilan pa rin nila talaga. Imagine, isang Chinese, isang Chinese na matagal nang nandito sa Pilipinas kasi nagnenegosyo. At ang mga negosyo nito, ito ang isang, isang uh, hindi rin maganda na ginawa nitong Lee Duan Wang na to. Kasi nung nag-apply siya ng nag-apply siya ng Filipino citizenship, itinago niya yung kanyang isang negosyo na ano to, casino. Chain of casino. Casino, pasugalan, di ba? Bakit mo kaila... Ay, ang casino, di ba? Legal naman yan eh. Sugal yan pero legal. Bakit mo kailangang itago? Bakit? Siguro, itong uh, kanyang uh, chain of casinos, eh, konektado sa POGO. Eh, na, na, bistado na nga itong taong to na ang mga kaibigan nito, mga barkada nito, <coughs> mga operator ng POGO. <coughs> Sorry. Kumakati ang lalamunan ko. Pwede bang hindi rin siya konektado sa POGO? Da, alam nyo mga kababayan, para sa akin, yung mga Chinese, mga Pilipino-Chinese na nandito na sa Pilipinas, naturalized na, sige, okay na yan, nandiyan dyan na eh. Dito na sila nakatira. Kahit na ba ang mga, ang mga isip at puso ng mga yan ay hindi naman talaga Pilipino. Hindi nila kayang tanggapin at i-embrace ang pagka-Pilipino at ang kulturang Pilipino. Kita mo, bit-bit pa rin nila yung very loyal pa rin naman sila sa kanilang sa kanilang uh, Chinese kultura. Hindi naman nila nakijoin ba sa atin yan kapag tayo ay nag, uh, ano ng Filipino culture? Tayo ang naimpluwensyahan nila.
Kasi pumapayag naman tayong maimpluwensyahan ng kanilang kultura. Tingnan mo na lang kapag uh, Chinese New Year. Pinagpapapatronize yung mga, mga pungsoy, yung mga lucky charm. Naku, ewan. Hindi ako, hindi ako naniniwala sa, sa mga lucky-lucky charm na yan. Kailangan maniwala tayo sa power ng Panginoon. Hindi sa mga lucky charm. Kahit na sa, kahit na sa, <clears throat> sa Christian doctrine, bawal nga yung mga yan eh. Parang pinapalitan mo ang Diyos ng kapangyarihan. Pero yun, maniniwala ka sa mga bracelet, sa mga talisman. Ayaw nga ng Diyos ng ganyan eh. Dapat sa Kanya tayo naka, nakadepende. Hindi sa kung ano-ano mga bracelet, mga kwintas. Ah, yung, yung, yung pungsoy naman po, <clears throat> medyo naniniwala ako, may paniwala ako sa ilang prinsipyo ng pungsoy. Pero <clears throat> hindi porket pungsoy yan. Ang, ang, ang pungsoy principle kasi, hindi lang naman Chinese yun eh. It's a, it's a not, it's a principle by nature. Nature yan eh. Oh, halimbawa na lang, kung uh, magtatayo ka ng bahay, di ba mas maganda na yung uh, pintuan mo ay hindi nakaharap, pintuan at uh, bintana, hindi nakatapat sa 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 hapon na ano yan, yung yung init ng araw sa hapon. Kasi ano lang naman yan eh, common sense. Maglalagay ka ba ng pinto mo na nakatapat sa nakatapat sa sa, sa kalsada? Yung naka straight diretso kalsada? Magtatayo ka ba ng bahay sa nakatutok ang kalsada? Na kumbaga, common sense na halimbawa kung gano'n ang pinili mong location, eh kung may kung may sasakyan na nawala ng preno o di tumbok ka. Ganun lang yun. Kaya sinasabing malas. Kahit na ako, hindi ako magtatayo ng bahay na nakatutok, nakatumbok ng kalsada. Lalo pa yung pintuan. Medyo itatago-tago naman yung pintuan. At yung Yung, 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 uh, yung lugar, yung spot ng bahay kung saan lagi kang, lagi kang nag, nag, uh, nagtatambay, lalo na sa hapon, hindi ba dapat, hindi mo siya itatapat doon sa kung nasaan yung araw sa hapon? Ganun lang naman yun eh. Yung, yung flow ng hangin. O, di ba kung bumagyo, malakas ang hangin, bakit mo naman, bakit mo ilalagay ang pinto mo, halimbawa, doon sa nakatutok ang nakatumbok sa habagat na hangin? Di ba? Yun na nga, common sense nga lang yun eh. Hindi, hindi basta-basta yung pagtatayo ng bahay, hindi naman basta-basta tayo ka lang ng tayo, design ka ng design. May mga principles eh. Pero it's not feng shui. Feng shui yun sa Chinese. Pero sa pangkalahat, sa, sa universal, universal principle, common sense. Yun yun. May mga, kasi na, yung, yung feng shui minsan parang naaartihan na rin ako, sobra na ng dami-dami ng mga bawal kung ano-ano. Parang na-O O A na ako minsan eh. Mayroon ako mga pinaniwalaan na mga ano nila, pero dyan sa feng shui na yan. Pero hindi lahat. Kasi minsan parang O A na rin eh. No, anyway, so ito na nga po. Napalayo na naman kasi ako eh. Ito nga pong Chinese na to na nag-apply ng citizenship na kaibigan ng mga POGO operators. Hindi ba dapat eh, hindi ito binigyan ng citizenship? Common sense. Bakit mo bibigyan yan? Eh, ang kaibigan yan, mga POGO? Konektado sa POGO? Ang tat-, hindi mo maintindihan, hindi sila tanga eh. Sabi ko nga, itong mga senador na ito, hindi ito tanga. Mga traidor lang talaga. Parang si Gloria, parang si Digong. Mga traidor sa bayan. Biruin mo, konektado sa POGO, tapos bibigyan mo, tapos nagtago nga eh. Inilihim niya yung kanyang negosyo na kasino sa pag-a-apply niya. Bakit mo itatago? Nag-a-apply ka ng citizenship, dapat you have, you should lay down your cards. Panluloko po yan, di ba? Panluloko sa Philippine government. Pero itong mga tarantadong senador na to, pumirma, inapruban. Iisa lang po ang hindi nagpirma, si Risa Hontiveros lang.
Imagine that. Alam mo, sa totoo lang, ako sa totoo lang, ayaw ko na itong mga Chinese na ito ay nag-a-apply ng mga gusto maging Pilipino. Pinagsasamantalahan nila yung bayan natin. Ang luwag-luwag ng bansa nila, bakit nandito sila? Mas maluwag ang lupain nila. Tayo, ang liit-liit ng bansa natin eh. Halos gatuldok na lang tayo ang, tingnan mo sa mapa. Halos wala pang ten percent ang area ng Pilipinas sa area ng China. Ang luwag-luwag ng ano ng China, bakit nandito ang mga yan? Pinagsasamantalahan tayo eh. Tapos yung mga, mga gagong mga government officials natin, welcome ng welcome, palibhasa na aambunan. Ewan ko kung itong uh, citizenship na ito, kung tapos na yan dyan sa Senado, kasi mukhang nag-take na ng oath eh. Hindi ko lang sure kung pipir- kailangan pa ba itong pirmahan ng Pangulo. Kasi kung pipirmahan yan, dapat hindi yan aproba ng Pangulo. Nag-take na. <laughs> My goodness. Ang daming traidor na Pilipino. Ang daming traidor. Hindi nag-iisip. Magkamal lang ng pera, mabayaran lang. Tatraidorin na yung bansa. Imagine ilang ilang Chinese ang nag-a-apply ng citizenship dito sa atin. Hindi naman yan para makatulong sa ekonomiya natin. Hindi tayo tinutulungan ng mga yan. Hinuhot-hutan nga tayo. You stupid senators, you should know that. Pumapayag kayo na isahan tayo. Si Risa Hontiveros lang ang hindi pumirma eh. Naku mga kababayan, dati itong mga, mga estupido na to, dapat hindi na ito iboboto. Itong si Bato, si Bong Go, yung Robin Padilla na yan, dapat hindi na yan makatikim ng boto eh. Itong Tolentino ito, traidor ito eh. Kunyango. Sa totoo lang, kung matitino po ang mga nasa gobyerno natin, hindi na tayo dapat tumanggap pa ng mga aplikante na Chinese para maging Filipino citizen. Hindi mo alam kung mga nag-a-apply na yan, mga spy yan eh. May nahuli na ngang spy, di ba? May mga ini-spy na nga tayo ng komunistang China, tapos binibig, nililigal nyo pa ang pagtira dito, binibigyan nyo pa ng citizenship para makagalaw ng libreng-libre. Mga estupido!
Stupid senators. Mga traidor kayo. Sa totoo lang, dapat magkaroon nga ng batas na hindi na, hindi na dapat tatanggap. Hanggat maaari eh. Hindi na nga papasukin dito yan eh. Alam mo, kung, kung ang presidente natin ay kagayang-kagaya ni Trump ang ugali, wala na makakatungtong na Chinese dito sa Pilipinas. Hindi na sila dapat patutungtungin. Hindi na sila dapat papapasukin. Dahil hindi mo alam kung sila ay mga traidor na nag-i-spy. Kunwari mag-aasawa ng Pilipino, tapos spy pala. Hindi na dapat magtanggap pa ng mga applications ng mga Chinese nationals para maging Pilipino. Dahil mga traidor ang mga yan. Mga spy. Mga manghuhuthot. Magnenegosyo sila dito pero illegal. Para hindi magbayad ng buwis. O ano ang tulong? Anong naitutulong niyan sa ekonomiya natin? Sila, dahil sa negosyo nila, hinuhut-hutan nila ang mga Pilipino. Halimbawa, tindahan. Tindahan halimbawa, bumibili ang mga Pilipino. O di kumikita sila. Pero hindi sila nagbabayad ng buwis. Ang dami pong mga negosyo ang mga Chinese dito sa Pilipinas na hindi nakarehistro, hindi na, hindi nakikita kasi nag-ooperate sila sa loob ng bahay. Yan ang taktika, yan ang, yan ang style nila. Nakatago sa loob ng bahay, tagong-tago, marami akong alam. Kasi ako mismo nakita ko ang style nila. Dahil nagtrabaho ako, dalawang naging amo ko na Chinese. Nagtrabaho ko sa Siopawan eh, noon. Siopao Factory ng Chinese. Pag inutusan ako, bumili ka ng ganito, bumili ka ng ingredients na ganito. Pupunta ako doon sa, sa supplier. Pagpunta ko doon, bago ka pagbuksan, katakot-takot muna na secured na secured. Hindi ma, hindi mapapasok. Ang pinapapasok lang, kagaya sa akin, mga, yung mga workers nila, customer na kilala. Hindi basta-basta papasok ang tataas ng bakod. Mataas na ang bakod, meron pang barbed wire. Ang mga gate nila, ang <clears throat> mga solid na solid steel. Bago ka, pag kumatok ka, pagtatatanong iba, sino ka, sisilipin ka, mayroon pang camera. Tapos pagpasok mo, akala mo bahay, Bahay ang itsura. Pero sa loob, factory. Hindi alam ng government yon. Wala silang resibo eh. Paano ko hindi masabi na hindi alam ng government? Walang resibo. Ang papel nila, delivery, ano ba yun? Yung delivery, ano lang, order slip. Walang uh, official invoice, receipt, official receipt, sales invoice, wala. O di hindi nagbabayad ng buwis, pero nagsinusuplayan nila mga five-star hotels ng mga ingredients nila. Ganyan ang style ng mga Chinese dito sa Pilipinas. Supposed to be, kaya bakit sila yumayaman ng gusto? Kasi hindi sila nagbabayad ng buwis. Magbayad man yan sila yung nakikita, kakarampot. Kaya kita mo dyan kahit na dyan sa Binondo, ang mga restaurant nila, nakatago nasa loob ng bahay, nasa loob ng apartment. Hindi nakadisplay. Para iwas. Iwas sa gobyerno. Pero kumikita. Ganyan tayo iniisahan. Kaya ako, wala akong amor sa mga Chinese. Nandito sila, ginagawa tayong gago. Ang mga katulong nila, mga driver nila, kung tratuhin nila, alipin. Ang tingin nila sa atin, mga gago. Mga gago ang mga Pilipino, mga tanga. Totoo naman eh, di ba? Inisahan nila tayo. Kaya ako sa totoo lang, hindi dapat bigyan ng citizenship. No more citizenship dapat. Yung mga nandito, di sige, okay, nandiyan na yan. Huwag nang dagdagan pa. Mga tarantado itong mga senador na to eh. Sana naman yung Pangulo natin kung talagang totoong makabayan eh. Sana bigyan man ito ng pansin. Sa totoo lang. Ako natuwa ako doon sa mga nag-apply ng citizenship na yung Canadian, American. Kasi bihirang-bihira naman sila eh. Saka, pag ang mga ito ang nag-apply ng citizenship, talagang bukal sa kalooban na gusto nila maging Pilipino kasi gustong-gusto nila yung kultura natin. Di ba yung nag-apply nun na Canadian na lalaki? Nakabarong pa siya, tuwang-tuwa nung nabigyan ng citizenship. Natuwa ako doon. Pero itong mga Chinese, Mga traidor itong mga nasa gobyerno na to. Okay mga kababayan, dito na hanggang dito na lamang po. Nakakagalit talaga, nakakagalit. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Maraming salamat sa panonood and see you in my next vlog. Peace.